Yes, eh. Rene. Uh, una po sa lahat, hindi po ako binayaran, pinilit, tinakot, or kinidnap ng kingdom o ang kampo ni Pastor Apollo si Kibuloy. Wala po akong katotohanan yung mga claims ni Senadori sa, sa kanyang presscon. Um, wala po ako sa pader ng kingdom. Uh, 2019 pa po ako nakahuling nakapunta ng Glory Mountain. Uh, ito lamang ay pamamaraan ni senador Risa upang ako ay makuha ulit at uh, patahimikin. Kusa po akong uh, lumabas upang sabihin yung katotohanan. Handa po akong maglabas ng mga ebidensya, kaukulang ebidensya, papatunay na si Senador Risa ang pasimuno sa mga paninira kay Pastor Apollo Kibuloy. At handa po akong uh, sa anumang mga legal na proseso. Uh, Senador Risa, uh, hindi ako nag ng anuman sa'yo. iyo. Uh, huwag mo na akong uh, gamitin sa mga kasinungalingan mo. Kaya nga na ako, nasusuka ako sa iyo. Titindigan ko yung mga sinabi ko sa video na ginawa ko. Kusang loob ko itong ginawa para matahimik na yung konsensya ko. Uulitin ko po, hindi po ako binayaran, pinilit, uh, kinignap ng kingdom ang kampo ni Pastor Apollo Kibuloy.